Mga kasimanwa, live kita iya makaron sa aton kara nga New Washington uh, Municipal uh, Cemetery, no? Aga uh, kita naton uh, so far makaron nga oras hay matutawhay gid raton kara nga uh, New Washington uh, Municipal Cemetery, mga kasimanwa. Makita naton uh, may uh, mga puntod sa may uh, ibabaw nga uh, parte. Ano, anong tawag naman yun? Ha? Uh, sa may uh, ibabaw nga porsyon, no? Aga uh, mansigdaga tagid it mga payong raton karang nga mga kasimanwa makaron kay harat ana uh, grabe ita init, no? Aga uh, kay naman uh, yaman do aton karang nga uh, katapo kara ita mga B F P ag M D R M Os. Ay. Uh, may mga uh, padayon nga nagasindi it kandila masking uh, uh, grabe ut ana ro nga init makaron nga oras, mga kasimanwa, no? Sentro ut agad ro silak makaron. So uh, raya ro sitwasyon makaron ha sa aton karang uh, uh, New Washington uh, Municipal Cemetery, mga kasimanwa. So uh, pagkasaligan pa naton nga mas magaabo pa rong mga nagasindiya ita kandila uh, hinduna it hapon, mga kasimanwa. Magapad rong uh, record nga sementeryo, no, mga kasimanwa. Ag kita naton may uh, second ano patay mo parang uh, second floor, no? Raya ro ginasugid nga bag-o nanda nga uh, obra nga sementeryo, no? Bag-o raya nga sementeryo nga obra. So tatlo di kararay may uh, ito pagid sa uh, likod pagid karaag sa may tabok man, no, nga sementeryo, mga kasimanwa. Pero uh, di kara kita nag-focus, no, sa record nga bag-o nga sementeryo, no, sa aton kara nga New Washington uh, Municipal Cemetery. Ano ba ro gabantay iya, no? Hello, sir. Energy. Energy F M.
Kami kami pero kapamala.
Ah, kamo, sir. Pwede, sir, ka interview, sir? Ah, ah, sir. Ano imo pangalan, sir?
Ah, kami? Interview?
Ah, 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 sir. Hindi, ah, ano lang, do sitwasyon lang iya. Okay na to.
Ay, si...
Kamo di ba gabantay iya, sir, no?
Oh, kami, oh, kami mga...
Ah, ah.
Sino imong pangalan, sir?
Caretaker kami. Noel Alcasarin.
Noel Alcasarin, uh, kamurong uh, caretaker iya sa uh, bag-o naton nga New Washington Municipal Cemetery.
Ah, ah, uh, iya sa ah uh, Cemetery.
So, uh, sir, ano nga na man, sir?
Noel, ma'am.
Noel, Sir Noel, kamusta, sir? Do sitwasyon naton makaron nga uh, adlaw ita Nobyembre uh, November one.
Ay, okay man iya, pero pagbugsa tawo ay amat-amat ba.
Mm.
Pero sa hapon yon mga alauna, alas tres nga no, kaba, kaba abo tayo doon na ron.
Mm.
Iya, agro mga pasilidad niya sa amon ay puro mga safety man, malimpyo ro C R, malimpyo ro atong uh, mga ginatika tika tika mga gasindi, anang mga pansyon, malim, malimpyo man, wa problema.
Oo. Mm. Oo. Bali man o tigapad gidaro dayang bago nga sementeryo nga resa nga siya.
Ay, mag-aapad ka naman. Pero wa ko kaano kung mga pilang hektarya ray. Wa ba ako kaano pa ka
Mm. Ah, pilang years yun ikaw, sir, ay naga uh, trabaho iya, sir?
bago pa kami uh, ano pa kami bali ano abi kada ano municipal abi nga ron.
Oo.
Di nga di nga kung kung may bagong mayor nga magdaog pag mga dati nga gapamahala na ano man to na ano man bali kung bago ro mayor iba man do ga o o ga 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 o ka ko July ang kami ya August.
Ah. Bag-o man duga ano iya. Ah, ah. Oo, July, August yang gid kamo.
Oo, oh, oh, kami nag-umpisa.
So pilang buwan pa lang man, pilang buwan pa lang man.
Oh, pilang oh, pilang pilang buwan pa man.
Mm.
Kaya
So, oo, kamusta mata makaron nga adlaw, sir? Wa mata kita't mga problema abi mana nga na encounter makara may mga nalisdan mag-usoy sa anda karon nga mga uh, pancho abi mana, sir?
ay wa man ay dahil dahil tanan man nga ano ay maano man tanan no, ma, ma makita man ay dahil may so mabaw man na mga ano anang mga ag agro mga wat tag itagwa wat mga ano lapida may ginapangalan naman sa kilid doon, di ba?
Wa man. Oo. Oo, oo.
Kara uh, di niyang ro agud mak kung gauso sa nagpanga pangalan kilid nanda kara. O halimbawa kato oh initial o oh, lapida o.
Mm, okay. Parang initial lang anay mana kuwa pat lapida abi mana, oo.
Halimbawa sin sin maya sin manayaro ay Noel Alcazari man na ma'am nga sir nga ano kita ba ninyo ay siyempre usuyin namo na may pangalan sa kilid tagwawa pa pa nila.
Oo. Mm.
Yun ang may
So, uh, iya man do aton karano nga ano man, sir? Iya man do aton karon nga mga B F P man. Oo.
Oo, P N P, Bureau of Fire, mga Bantay Bayan, ano the traffic man.
Mm. Mm. So, pero sige das tagani gahapon sir. Ah, sige sir, basi kung importante ta do yung tawag nga ron, sir.
Hmm.
Ah, sige, sabta lang anay, sir.
Okay.
Oo.
Ano na, imaman na mo. May kikibahan kami.
Oo. <laughs> Ah, sir, ikaw mata, sir, kamusta mata yung paglibot-libot, sir?
Hello. Ano na ay ay mo
Alin mo pangalan nanay, sir?
Francis, sir. Ah, ma'am, Francis
ano na ano
Francis, uh, Sir Francis.
Magallanes.
Ah, kamusta man, sir, di mo nga paglibot-libot man iya?
do do ano ay iya iya may mayor.
Ah, gina sunod man tanamon, ma'am, randa mga maglimpyo sa mga
Ano ha? thirty ron thirty ana. Tag may mga oh tag may
Ah.
limpyo ro amo ko ng pensyon matanamon eh.
mga may mga ipato kay kay wow, tag may mga sangkari nga
Ano, ginpangbutangan yun namon it mga basura.
Ah.
O mga basura kada ano,
ube ay
So kada ano matagal, sir, kada corner,
may mga Oh, may mga basura ron, ma'am.
uno
ah, may mga basura.
Tapos may amon nga itong patungan na kay hindi
gabot no ibutang sa sako.
Ah.
kaabot sa babaw, siyempre hindi kaabot.
Side side mama mo ron. Ha?
May may
Ah.
Ah, sige sige.
ginpobra kita mo sa munisipyo it mga
thirty na thirty oh.
Oo.
Ag Ito tanay
tungtungan.
Oo.
ako mga abi ng pila.
Mga patungan nga ron sa babaw,
Kasi eh, matuod na may second floor ta abi nga ra
Oo.
Oh, Ninong Linis.
sir, tapos may pinakaibabaw pa gid.
Eh, ito, ito nga pangayo kalat sako.
So ro mga tawo gid nga hindi abi man nakaabot sa pinakaibabaw, ginabutangan ninyo ta hagdanan,
Ha? Ito, ito, oh, kay Ninong Linis.
Hmm, may mga
Daywa
may mga hagdanan
may mga
ka, eh, daywa ka sako
dito no. May tungtungan.
tungtungan, may mga patungan doon, ma'am.
mong i-ano ka na pangayo
Mm.
Oo, sige.
dahil tigti kinse.
Safe mataron sir no, no mga ano.
Ay, mahapad ma'am, makara ma'am, mga tungtungan no.
Oo.
Ag
Mm.
Oo, oh, sige, oh.
anong nga paday makara.
Oo, good sure hindi gid abi man mahuog no.
Oo, dito mahulog.
Ro.
Ag bakal do yun, ma'am. Ag bakal di karon.
Oo, bakal.
Ag swerte na to nay uwat ugan nay kung mag-ugan ay siyempre may maiwasan madudan do.
Oo. Sabay kamo nagtrabaho iya ni Sir Noel.
Oo, oo, kami kita daywa.
Sabay gid kamo nga nagsugod iya.
Oo, kami kita nagano.
Mm. Mm. Sir, harap pagid sir, ah, concern man naton daya kasi di man abi maduwa nga may iba man abi nga mga sementeryo nga na ah, record reported nga mga napapanakawan it mga ano bi mana mga gamit man mana sa mga ano nanda. May mga nag-report man iya kinyo sir nga may mga nag may haso nang kumbaga may mga nagmalit or oo, may una sir.
Oh, nagmalit, nagnakaw, oh. Wa man, wa man, ma'am.
Wa wa pa ta ma'am, wa pa
Wa pa.
Oh, so
tay ano yan. Ag
Dahil sige man, oh, sige sa bida mong libot man.
far wa pa man na ano.
sige libot namon.
Ah.
Every every fifteen minutes o eh, thirty minutes galibot tayo kami karon sa mga ano.
Ah.
Sa babaw, sa dalom.
Ginasunod namon ang mga basura ano.
Ah, ah.
Oh, gina ginano binamo ano mo.
Pero anong oras gid inyong duty, sir? May duty kamot gabi eh.
Hasta hasta oh, gabi.
Hasta kami sa gabi, ma'am. Hasta kami sa gabi.
Ah, okay. twenty-four hours gid gali inyo nga ano.
Bukod man ay mga ano man, mga seven man, di kung wow
Ah, syempre gapahuway man abi matuod.
Seven.
tawo, buat man kami.
Ah, gapahuway matagid.
Hmm.
Ah, balik na siradahan taro gate dayon nga ra sir no.
Ako ginasaran.
O halimbawa, halimbawa mga seven to eight kung wow kasi hindi, sarado na yun.
Ah. Mm. Pero ah, may inyo kara sir nga ano tag no ah hambaw na binatong patakaran abi mana nga ma-start nga magsugod iya ra mga ah, nagasindit kandila mga anong oras nag-start gid kaina sir?
Ay, kay inabi mama ay mga five o'clock, five, five A M.
Ah, may nagsugod it agagi.
Wa pa man ay
Bukas ah
Bukas na gagi.
naglabukas na mo ta. Uh, <coughs> oh, buksan naman yun.
ah five thirty buk nabuksan nyo tarayanda.
Siyempre, may iba, may mga gaagto, gaagto eh, Manila or Iloilo, ay aga-aga pa.
Ah, oo, halin pa ta sa oo.
Iya, iya sa naga-sindi ta.
Gayo ana nga kumbaga agahon patahayaw tagagi sanda.
Hmm. Oo. Ang
Tapos ah, kung mga gabi mata mga seven eight kung wa matasanda kung wa matatgasinde pagtapos nyo libot hay siradhan yung mata matadayon.
Oo. Sarado, sarado naman.
Okay, sige sir. Sige sir, thank you gid kay Sir Noel, ag kay Sir sino nga ni ka sir?
Ah, sige, ma'am.
Francis uh, Sandaro, ah caretaker iya sa aton karanga ah, New Washington Municipal ah, Cemetery. So you know mga kasimanwa, so far wa mat mga reported nga wa mat mga reported abi mana nga may mga ah record nga mga nagpangmalit or nagsugod iya sa nasambitan nga nga sementeryo. So ah, so far ah, may iba pa gid nga mga nag-aagabutan di kara no. Ah, uh, may iba man yani nga tapos yun matsindi may ah, una nga ah, kumbaga sarili-sarili daga-daga it mga payong kaya Uh, ro iba karahay hara makita naton wa gid it mga pandong, no, ngani uh, magdaga lang sandat mga payong aga. Uh, syempre duyon don uh, daga pagid kita uh, mga tubi mga kasimanwa para uh, stay hydrated man gahapon kita. So uh, rayan ro aton kara nga sitwasyon mga kasimanwa, uh, maghalin iya kara sa aton nga New Washington Municipal Cemetery. So man sa Kahit Patrol with uh, kasimanwang Jerome Lastimosa, with the kasimanwang Vanessa Paderes, ako man si kasimanwang Jeneline Gano, it Energy F M Kalibo, kasimanwa ko palangga ko.